Wow, dark choco.
Oh, meron tayong two months old, isang male, isang female.
Ayan, oh. Two months old. Yan, ang ganda.
Meron silang isang vaccine, dalawang deworm.
Oh, princess type no.
Oh, maliit lang yung babae, ito lalaki.
Ang ganda, oh. Yan, oh, ang ganda.
Ang asking ko five five.
Dark choco, no? Dark choco, five five.
Ngayon, meron tayo rito available na ano, tatlong Exo Persian. Dominant Persian po ito ha.
Oh.
Exo Persian pero dominant Persian. Baka sabihin nyo, per, ano ha, Exo Persian, dominant, exotic, ha, hindi.
Dominant Persian.
Persian. Pero may flat face po tayo rito. Ayan, meron tayo dito tatlong, tatlong female na lang available.
Tatlong female na lang.
Ito, three months and one week na. Ito, nagkukulay ano na, smoke, uh, smoke black.
Yun. Smoke. Ah, may mga usually mas gusto nila yung ano, no, short hair.
Hair yan eh. Mga short hair. Mas maganda kasi short hair kasi oo, yung nanay tatay niyan eh parang baboy.
Lalo pag naging bilog na bilog yung mukha. Oh, bisa lang ako makita niya sa YouTube. Oh, ang gaganda.
Oo, boss, mga pang show, pwede yan.
Pang show, yeah.
Saka sulit yung nanay niya, magandang mag-anak. Lagi siya mga anak.
Laki siya.
Oo, kaya sulit.
Bawing-bawi talaga, no.
Nababawi.
Oh, ito yung bago mo ngayon, no? Ah, anong pusa to, sir?
Persian din po.
Persian din.
Magkapatid.
Magkapatid. Yan, ganda, oh. Ganda ng kulay. Anong kulay?
Three months.
Negotiable pa.
Tinatawag.
Persian Maine Coon.
Wow. Per, nga, ano yung pagmumukha niya, may pagka-Maine Coon.
Iyo po, opo. Hindi lang nakuha yung sa...
Kasi parang ano yan, eh, no? Parang antalas man yung tingin.
Mm. Yung sa tenga lang hindi nakuha.
Oo.
Pero sa laki, saka yung triple coat niya, ayan.
Saka sa tingin niya, eh. Yun, no? May makatingin, angas. Yan.
Six months lang po yan, no?
Six months. Ang laki na agad, no?
Laki niyan. Female.
Oh, ganun. Morning, Kuya Jun.
Morning.
Yes, good morning, mga Shih Tzu.
Uh,
Wow, dark choco.
oh, meron tayong two months old, isang male, isang female.
Yan, no? Two months old. Yan, ang ganda.
Meron silang isang vaccine, dalawang deworm.
Oh, princess type, no?
Oh, maliit lang yung babae, ito lalaki.
Ang ganda, oh. Yan, oh, ang ganda.
Ang asking ko five five.
Dark choco, no? Dark choco, five five. Wow, babae lalaki ba yon?
Isang babae, isang lalaki.
Ay, isang lalaki. Wow. Ito naman.
Tapos ito mga to, three months old. Kaya mas malaki sila.
Yan, mas malaki. three months old na to. Itong ganda ng black, oh. Pati yung mata niya.
Ito,
Yun, oh. Ganda, oh.
ito may dalawang vaccine na apat na deworm.
Ay, may dalang vaccine na. Matibay na to.
Ito, ganun din. Ito, male, isang female.
Oh, magkano yan?
Sa female, five five. Sa male, four K.
four K. Okay, ang ganda. Yan, oh.
Mga princess type lang sila.
Princess type po. Yan. Siyempre, yung number ni Sir June. Cellphone number lang to, mga boy. Kontakin nyo na lang yan.
Magkakapatid ba yan?
Okay, maraming salamat, Sir June. Thank you. Boss Nong.
Sa mga subscriber at followers po ni Asking Kenner.
Okay, maraming salamat, Boss Nong.
Yun, oh.
Yun oh, ang gaganda oh.
Iyan.
Ang lalaki pa oh.
Anim na buwan.
Anim na buwan.
Persian Maine Coon. Female.
Basta talaga, Boss Nong oh. Mga pusa oh.
Female po, six months lang po yan.
Female, six months.
nine five, negotiable pa.
nine, nine five, negotiable pa.
Persian Maine Coon.
Wow. Per, nga, ano yung pagmumukha niya, may pagka-Maine Coon.
Iyo po, opo. Hindi lang nakuha yung sa...
Kasi parang ano yan, eh, no? Parang ang talas man ng tingin.
Mm. Yung sa tenga lang hindi nakuha.
Oo.
Pero sa laki, saka yung triple coat niya, ayan.
Saka sa tingin niya eh. Yun, no? May makatingin, angas. Yan.
Six months lang po yan, no?
Six months. Ang laki na agad, no?
Laki niyan. Female.
So, ganun din yung price niyan, Boss Nong.
Parehas lang po.
Parehas. Tapos may mga white ka rito.
Dito, isa na lang yung ano natin.
Ah, dito. Bakit?
Breeder size na po to.
Oh, ang ganda.
Babae rin. One year and seven months.
One year, seven months.
Bigay ko na lang ng seven K. Pinipit lang yung tenga niya, inborn.
Hindi, wala lang problema yun.
Ayan o, parang Scottish Fold.
Pam Oo.
<laughs> Yung kalahati.
<laughs> Laki.
Pero ang laki.
Pambreed talaga, ano? Babae yan.
seven K na lang.
seven K na lang. Ganda, oh.
Saan na kayo babawi rito? Laki.
Yes.
Sa isa po natin, sold na po eh.
Sold na to?
Yes.
Uy, sana all. Congrats.
Yun o.
Magkano pala yan, sir? seven five, no?
seven K.
Eh, seven thousand.
Okay.
Yun. Itong isa.
Eh, pare.
Okay. Magkano to, sir?
Isang libo po.
Ito? Yun. Okay, marami. Ah, taga saan ka, Boss Nong?
Marilao.
Marilao. Number?
zero nine one five, nine four zero, seven nine hundred.
Okay. May F B account yan si Boss Nong.
Facebook.
Yes.
Pero okay lang din yun, pwede naman.
Ito po ang ating Facebook.
Si Kuya Borno, sa Garay Bulacan.
Yan.
Yan.
Ayan, oh, pusang-pusa talaga, oh.
Yan.
Yan. I-chat nyo na lang siya or ilagay, text nyo pala.
Sunday, grotto rin po tayo Sunday.
Grotto rin yan. Magang-maga yan sa grotto eh. Okay.
Thank you, thank you, Kuya Askin Kenner.
Maraming salamat, Boss Nong. Thank you.
Wala dala?
Morning, Master Mel.
<laughs> Good morning, uh, MuztaBoi yan. Puyat pa yan. Nabulabog kagabi. Yan.
Uy, nag-update lang ako.
Ah, nag-update lang pala.
Apo.
Nag-update yan. Ngayon, meron tayo rito available na ano, tatlong Exo Persian. Dominant Persian po ito ha.
Oh?
Exo Persian pero dominant Persian.
Yun.
Baka sabihin nyo, per, ano ha, Exo Persian, dominant, exotic, ha, hindi.
Dominant Persian.
Persian. Pero may flat face po tayo rito.
Flat.
Yan, meron tayo dito tatlong, tatlong female na lang available.
Tatlong female na lang.
Ito, three months and one week na. Ito, nagkukulay ano na, smoke, uh, smoke black.
Yun. Smoke. Oh, may mga lumalabas na mga white. Ano na.
May smoke black na. Ah, dito, asking natin dito, five five na lang.
Okay. five five na lang.
Oh, negotiable. Female, dalawa.
Ayos.
Yan.
Ito.
Ito kay Budini, female, tortoise shell.
Pangalan, pangalan.
Budini.
No?
Kailangan pagka-magician yan.
<laughs> Yun, no.
Bigay natin five five na lang din, negotiable, flat face.
five five na lang to. Yun. Anong gender, gender niyan?
Female din.
Female din.
Negotiable.
Yun.
Free delivery within, ano, within N C R. Outside N C R, pwede natin pag-usapan. Yan.
Yung mga na, ano sa iba.
Tawid dagat, meron tayong legit shipper. Pwede rin kayong humanap ng ano nyo, shipper nyo para mas maganda.
Yo. Yun, para honest to.
Oo, para iwas.
iwas ano, duda. Baka sabihin kasi nila pinapatungan na ano, dinadagdagan pa natin eh.
Dinadagdagan pa na. Oh. Kaya bahala na lang kayo.
Maganda yung, oh, bahala na kayo maghanap ng shipper nyo o kaya kayo makipag-usap sa shipper namin, yung ibigay namin para at least makahingi kayo ng discount sa kanila.
Yung regarding sa mga pet transport, Kuya Mel, yung mga ano,
Oo. Oo. Pet transport ko, pwede akong kausapin regarding sa pag, mga baging Luzon lang.
mabilis yan.
Ay,
<laughs>
sabi sa inyo, mabilis na, safe pa.
Yun, maganda doon.
Yan. Saka shoutout po, ano, shoutout pala kay ano, kay Ma'am, ano, ano, Vera May family ng Taguig, tapos doon sa magjowa na taga Marilao, na mayain.
Okay, shoutout naman. Yung Pagbilao, Quezon.
Mamaya, relax. Chill lang, chill, chill lang, chill.
<laughs>
Yan. Kay Sir Edsel Justin uh, Gabaylo ng ano, uh, Pagbilao, Quezon.
Edsel.
Tsaka kay Ma'am Pia ng Lower Antipolo.
Oh, layo nun.
Yan, maraming maraming salamat po sa mga gabi. At higit sa lahat, shoutout po pala kay MuztaBoi. Matulog ka naman, boy.
<laughs> Ganyan talaga, boy.
Puyat ka ng puyat. Yan.
<laughs> Okay, maraming salamat, Master Mel.
Maraming maraming salamat po.
Thank you. Morning, Sir Nelson. Okay.
Morning, sir.
Yes, update mo ako. May mga ano ka rito.
Mga Russian Blue.
Ano to? Russian Blue. Yun. Ilan yung babae rito, sir?
Isang isang babae lang.
Isang babae lang.
Dalawang lalaki.
Dalawang lalaki. Ilang buwan na to, sir?
Merong three months na siguro yan, boss.
Three months na. Oo. Yan sila, oh. May, may deworming dito, sir? May mga deworming.
Meron na, kompleto na, boss.
Ah, ito pala. May mga vet card pala, oh.
May ano na siya.
Ayan, oh. Deworming. Yun.
Yung parents niya, import, boss.
Ay, import?
O, galing Russia.
Oh, wow.
Kaya quality.
Quality talaga. Magkano asking nyo dyan, sir?
Ah, eighteen, boss. eighteen na lang.
eighteen thousand.
Pero sa iba yan, nasa twenty-five pataas pa.
Oh.
Kasi short hair yan eh.
Usually, mas gusto nila yung, ano, no?
Mga short hair. Mas maganda kasi short hair kasi oo, yung nanay tatay niyan eh, parang baboy.
Short hair. Lalo pag naging bilog na bilog yung mukha. Oh, misa lang ako makita niya sa YouTube. Oh, ang gaganda.
Oo, boss. Mga pang show, pwede yan.
Pang show. Yan, nice.
Saka sulit yung nanay niya, magandang mag-anak. Laging siya mga anak.
Laki siya.
Oo, kaya sulit.
Bawing-bawi talaga, no?
Mababawi.
Okay. Meron pa ba, sir? Itong ano?
Saka itong munchkin, non-standard, boss. Ayan, oh.
Yun. Babae ito?
Lalaki.
Lalaki.
Ito, medyo budget meal lang.
Magkano yan, sir?
Nasa five K na lang.
five K na lang.
Mabilisan lang.
Yan, mabilisan lang. Okay. Ito, sir, sa inyo to?
Eh, hindi. Kay tropa yan.
Okay, ito pa. Okay, yan, sir. Sir, number.
zero nine three three nine nine four six six one zero.
F B account.
Madaling tandaan.
Oh.
Sa follow nyo ako sa page ko, mga ano, ikanamo, lalo't sa gabi, madaling tandaan.
<laughs> Ayun.
Ikanamo.
<laughs> Ano yung ano niyo, sir? Profile account niyo? Ah, ah, picture niyo?
Ah, uh, pangalan lang, kulay green.
Pangalan? Ah, kulay green. Okay, maraming salamat, sir.
Thank you.
Thank you. Taga saan pala kayo?
Plaridel.
Plaridel, Bulacan. Thank you, sir.
Thank you, boss.
Morning, Sir Region. Ayun.
Good morning po.
Ayun. Meron tayo dito. Ano pa ano itong pusa, sir?
Persian po.
Persian. Yes, babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki. Yun. Ilan buwan na po to?
Anim na po to.
Ha?
Anim na po.
Anim na buwan na. Yan. May deworming na rin yan, no?
Opo, may deworm. Tsaka anti-rabies.
Okay. Yun.
Wala lang bakuna.
Yan.
Merong ano, pwede
Magkano yan, sir?
four five.
palagay.
four five. Yun, napakamura mo talaga magbenta, sir, no?
Panalo po siya.
Eh, Yan, no? Taga saan ka, sir?
Tandang Sora po.
Tandang Sora, number po?
Uh, zero nine two seven, three six six, four one nine six.
F B account?
Ray John Ramirez po.
Okay, Ramirez. Anong profile account mo doon? Picture, picture pala.
Nakapula po.
Nakapula. Okay, maraming salamat, Sir Roger. Region.
Meron pa po isa.
Ay, meron pa. Saan? Ay, ito. Meron pa pala. Ito yung bago mo ngayon, no? Ah, anong pusa to, sir?
Persian din po.
Persian din.
Magkapatid.
Magkapatid. Yan. Ganda, oh. Ganda ng kulay. Anong kulay yan, sir? Ganda, no?
Pumpkin daw eh.
Mm, ilan buwan na to?
Anim po.
Anim na. Yun. Magkano ano mo dyan asking, sir?
four five din.
four five ten. Ang ganda, oh. Ang ganda sa bahay to. Mm. Maraming salamat, sir.
Thank you po.
Thank you.